Topic po natin ngayon about psychology. Mga self-righteous na tao. Sa tingin ko, kailangan matutunan nyo to. Eh. Ano ba yung self-righteous? Minsan, lalo na sa social media, marami post ng post dyan sa social media, very self-righteous. Ano ba ibig sabihin nito? At tayo din mismo, lalo na sa mga kabataan, minsan nagiging self-righteous din tayo, pero hindi natin napapansin na Malina pala. Ano ba ibig sabihin nito? Ano ang 10 signs na self-righteous ang isang tao at paano tayo iiwas nito? Ano translation nito sa Tagalog? Ang pinaka translation nito yung akala mo sila laging tama. Okay, mataas ang tingin nila sa sarili. Uh, saan to madalas ang mga self-righteous na people? Napakarami nito. Madalas mo to makita sa mga religious group. Oh, wala akong babanggitin na, wala akong pinapatama ang religious group or political group. Basta sa pinag-usapan reliyon sa buong mundo, maraming self-righteous. Ibig sabihin, yung amin lang ang tama, yung amin lang papunta sa langit, lahat ng iba masama. Common din tong mga self-righteous sa politika. Yung kandidato lang namin ang magaling, lahat ng iba mali. Ganon, parang black and white. So, very common yan sa religion, sa politics. Hindi lang yan. Sa mga magkakaibigan, marami ding self-righteous na yung opinion lang niya ang laging tama. Okay? So, paano tayo makakaiwas? Ano ba yung pagkakamali nila? Tsaka, usually ang self-righteous na tao, hindi nila alam self-righteous sila. Ano ang 10 signs? 1 to 10. Check nyo kung meron kayo nito o meron ng kaibigan nyo. Number one, very judgmental ang self-righteous na tao. Mabilis siya maghusga. Ikaw salbahe, ikaw cancel, ikaw mali. Napakabilis. Wala pa sigurong uh, one minute, nakajudge na, naka na. Very judgmental. Number two, they do not admit they are wrong. Kahit kamali sila, hindi sila aamin. Hindi sila aamin, nagkamali sila. Lagi sila may excuse. Basta yung kakampi nila, nagkamali, wala, wala, wala. Pero pag ikaw, kahit anong gawin mo, mali ka. Kasi nga, they rarely admit they are wrong. Number three, ang self-righteous, puti at itim. Black and white. Ang tao sa mundo daw, dalawa lang. Super bait, super salbahay. Angel o demonyo. Ganun lang. Walang gitna. Ganun lang ang tingin nila. Cancel ka o stand ka o puri sa'yo. Ganun ka kitid ang isip. Number four, ang mga self-righteous tao, mabilis magbigay ng advice. Kahit hindi ka nakikinig, mahilig mag advice Usually, yung advice nila masakit. Uh, sasabihin, gawin mo to, gawin mo yan, gawin mo yan. Number five, ang self-righteous na tao, mabilis, very defensive. Pag nagkamali na sila, ah, marami ng excuse. Very defensive. Marami dito, nagbabash din. Number six, ito talaga sign ng self-righteous people. They feel they are morally superior. Tingin nila yung moralidad nila mas mataas, mas matino. ba? Diba? Ikaw, gumawa ka isang libong tama, isa lang ang medyo mali. Yun lang pipilit nila sa'yo. Yung isang maliit mong pagkakamali, yan ka na. Pero pag sila nagkamali, wala. ba? Diba? They feel they are morally superior. Self-righteous. Kita nyo, ang ganda ng word doon. Hindi nyo pa alam. Number seven, they are intolerant of differing, differing beliefs. Hindi sila papayag na may taong ibang opinion. Sabihin, ah, baka ito yung paniniwala niya, walang ganon. O, oh, common to eh, sa kaibigan, sa pagiging morally superior, pero common to religion and politics and sa mga friends eh. Number eight, very argumentative. Lagi naka-argue. Ang daming paliwanag, ang haba-habang paliwanag. Very emotional habang nag argue Paano ka self right Kailangan manalo siya. Hindi siya babayag matatalo siya. Siya yung last say. ba diba? Last say. Number nine, they lack empathy. Kulang sa empathy. Okay? Hindi nila nararamdaman, nakakasakit na sila na ibang tao. Basta banat ng banat, tama ako, mali kayo babaguhin niya yung buong mundo, kailangan naka-agree sa kanya. Kita nyo, kaya ang daming gera ngayon. Ang daming nag-aaway. Diba, ang daming gera sa mundo. Paano? Bawat side, feeling nila tama sila. Wala namang side magsasabi mali sila. Actually, para sa akin, pareho silang tama eh. Pareho may tama, kaya nga may gera eh. Tama rin yung isa, tama rin yung isa. So, 50-50 sila. Ay, ay Hindi nila nakikita yun eh. Gusto lang nila makita yung sarili nila kakausapin lang nila yung agree sa kanila hanggang uminit ng ulo nila, gera ang pupuntahan niya. Away, suntukan. Number 10, they tend to be condescending. Ano bang condescending? Parang mababa tingin sa ibang tao. Ah, walang alam yan, bobo yan. O, oh. oh, walang alam yan, mababaw na tao. Walang kwentang nila lang. Iniintay na lang natin kailan mawawala sa mundo. Ganon sila. Gusto na nila mawala sa mundo kung pwede nila ma-ex sa mundo, ganun na sila. Hindi na to live and let live. Eh. So nakita nyo, itong sampung ugali, hindi maganda sa self-righteous person. Pero hindi, hindi tayo nagpapatama lang ng ibang tao. Ah. Posible kasi tayo din ang self-righteous, hindi natin alam. Eh. I'm sure nung bata pa kayo, okay. kung kayo kay edad ko, nung kayo ay teenager, 20 years old, bago kayo sa mundo, isip mo tama to eh. May kasabihan, a little knowledge is a dangerous thing. May konti kang alam lang, may konti ka lang nabasa tungkol dito. Isip mo, alam ko na lahat. Oh, simple lang ang mundo. Hindi ganun kasimple. Okay? So, yan ang 10. So, 10 tips naman ngayon, paano tayo iiwas na tayo mismo maging self-righteous. Hindi tayo naninira sa iba kasi misan baka tayo din na may diferensya. 10 eh. ways. Number one, be humble matuto tayong magpakumbaba, di ba? Huwag tayong manira, huwag tayong mag-judge agad sa ibang tao. Kahit ako, dami ko na babasa, oy, mali talaga to. Pero kung mali siya, na lang natin, baka magbago siya. Paano siya magbabago kung papahiyain mo siya sa buong mundo? Di ba? Hindi magbabago, pinahiya mo siya, eh, siyempre, saan pa siya magtatago? Parang, parang pusa, pag inipit mo yung pusa, wala na, magwawala na. Bigyan mo siya ng chance magbago. Diba? Kita naman ng tao yung ginawa niya kung sino man siya. Kita naman, obvious eh. Huwag mo na idiin yung bagsak na. Number two, listen actively. Makinig din sa ibang opinion. Huwag lang makinig dun sa grupo mo. Makinig dun sa opposite. Tingnan mo, baka tama siya. Baka tama siya, di ba? Number three, magtanong. Ask questions. Ano ba ibang opinion nyo? Alam nyo, uh, merong isang magandang sinabi yung UP professor ko noon. Eh. Sabi ng UP professor ko, matalino yun eh. Lahat ng philosophy na araw. Sabi niya, ang katotohanan sa mundo tinapon sa four corners of the world. North, south, east, west. Ibig sabihin, yung katotohanan, nakatapon yan sa lahat. Hindi pwede isang tao alam lahat. Walang ganoon. Walang ganoon na genius ka, alam ko lahat, lahat sila mali. Diba? Doon ka lang, baka alam mo yung linya mo. Pero pag hindi mo linya, baka hindi mo alam. So, wag natin i-judge agad yung iba. Baka tama din sila. Pag tumatanda tayo, nagbabago opinion natin. Eh. Number four, reflect on your beliefs. Tingnan mo yung beliefs mo, opinion mo. Tama ba? Nagbabago ba? Number five, admit when you are wrong. Pag nagkamali, di sorry. Pero pinakamaganda, wag na manira sa iba. Ay, paulit-ulit ko nga sinasabi na turo to nung uh, uncle ko noon eh. Basta positibo sa sabihin mo, i-post mo sa social media. Happy birthday, good luck, magaling ginawa mo. Basta positibo, mag-post ka na mag-post. Pero pag negatibo sa sabihin mo, tawagan mo na lang yung tao, i-chat mo na lang sa messenger. ba? Diba? Sabihin mo, parang mali ka dito, baka gusto mong baguhin. Kung matutuwa pa siya sa'yo, matutuwa siya sa'yo kasi hindi mo siya sinira eh. Sinabi mo, oy baka pwede ayusin mo na lang to. Tingin ko mali. Tapos mag-uusap kayo. Hindi siya galit. di ba? Hindi pwede yung nag-messenger kayo tapos i-screenshot mo, ilalabas mo, salbahay tong tao. Walang ganun. Hindi mo alam salbahay siya. Mamaya, ikaw mali. Mamaya, siya pala matino. ba? Diba? It's very possible. ba? Diba? Number six, practice empathy para mawala yung self-righteous. Number seven, huwag magbigay ng advice pag hindi ka hinihingian ng advice yun pinakamaganda. Huwag ka na mag-comment kung hindi ka na makasali sa usapan. ba? Diba? Misan, yan ang problema sa kababayan natin. Misan, hindi na, tignan mo yung mga comment ng kababayan natin. Kaya rin may issue, may nag ha? A and B. Sasabihin ng kababayan natin, sino dapat kampihan ko? Turuan mo na lang ako. ba? Diba? Sino, sino dapat sirain natin? Si A o si B? Yung lalaki, yung babae, sino may kasalanan? Hindi nga makaisip mag-isa eh. Kailangan pa. Ik hahain pa, hindi ito, ito sirain, ito gawin. Huwag nang gano'n. Hindi naman, hindi naman importante, may buhay sila, may buhay tayo, lahat nagihirap, lahat may problema, so kanya-kanya na lang, live and let live, di ba? Kanya-kanyang galing, kung ito page mo, gawin mo yung gusto mo, ituro mo. Doon siya sa page niya, gawin niya, wala nang cross-cross, di ba? Maganda nga social media, dapat walang comment eh. Mas maganda walang comment, labas mo na lang. Parang TV, labas mo na lang yung gusto mo. Kung marami manood, okay. Wala manood, okay. Number eight, engage in constructive dialogue. Mag-usap kayo. Respectful. Number nine, always stay open to learning. Kahit anong edad, isip, baka tama siya. Bakit ganun isip ng kabataan? O marami maraming nadidepress ngayon? Baka iba yung sitwasyon ngayon. Diba? Bakit maraming may mental health problem? Diba? O ganun. Number ten, surround yourself with different perspective. Aralin mo lahat. Makinig ka sa lahat ng grupo. Makinig ka, sumali ka sa iba't ibang grupo kahit hindi mo kapaniwala, kagrupo, okay lang yun. Iba, Mas magiging malawa ka. Okay? And in the end, sinabi ko nga, pag dahil nga maraming self-righteous ngayon, iwasan na lang natin. Kasi isa, ako, kita mo ah, oh. never ako nag-post ng positive, ng negative, di ba? Never, na isa. Meron ba na wala sa akin? Wala, di ba? Ang problema kasi natin ngayon, ang dami ng negatibo. At lahat na nagba-viral, negative. Diba? Yan lang ang gusto ng internet eh. Facebook, Twitter, basta negative, malakas. Wala na naglalagay ng positive na matino. Kasi nga, hindi nagba-viral yung positive. Yan ang problema. Pero I think, in the end, trabaho natin, mission natin sa Diyos, kanya-kanyang Diyos ang paniniwala na gumawa, ano bang utos? ba diba? love one another. Simple lang naman, di ba diba? O disagree ba kayo doon? Love one another. Pero kung titingnan mo social media ngayon, parang naging salbahe na yung tao. O, daming fake news, daming fake ads, gamit ako. Sobra na salbahe ang tao ngayon talaga. Love one another. Hindi hate one another. Hindi maloloko. Kaya ako, pipilit ko habang kaya ko, habang meron tayo, magbigay tayo ng konting positibo, magandang ehemplo sa mga kabataan para at least may maiwan tayong maganda sa susunod na henerasyon. Salamat po. God bless.